Huwag na huwag mong sasabihin sa akin na kaya mo ako iniwan dahil ang dami kong pagkukulang. Ito ang tatandaan mo. Marami ka rin naman pagkukulang. Pero kahit kailan hindi kita iniwan. Kasi pinanindigan ko yung sumpaan natin na kahit anong mangyari, walang iwanan. Anong nangyari sa'yo? Anong nangyari sa atin?
Ako ang iyong mundo.